Nyo.
No, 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 no.
Oo, oh, di ba? Nagsasalita ako, di ba? Nagsasalita ako yan, di ba?
No,
Yan ang kagandahan dyan. Pwede nyo. Yan, so guys, uh, ito na po yung pinakahihintay kong statwa na napakaganda. Ito po yung Machuete na marami po ang umaarkila sa ngayon po. Meron po talaga tayong buyer na darating. Antay-antay lang po natin. Talagang darating na po sila. Wait lang po para papakita natin sa kanila yan. Ayun! Dumating na po yung buyer natin. Ah, boss!
Ay, boss. Ayos to ah.
Okay, ito na po yung ano, yung buyer natin na si Machuete. Tingnan niyo na po kung magugustuhan niyo. Ayan. Ayan.
Uy!
Yan.
Balupit ah. Angas ah.
Walang awat ha. Walang awat ha. Walang awat ha.
Eh, magkano deal mo dito?
Ano? Teka lang. Bibili mo?
Eh, oh. Tignan mo naman oh. Ayan oh. Tunay na tunay oh. Oh.
Yan, totoo po yan, totoo po yan.
Tunay oh.
Talagang marami pong bumibiling ano yan, mga buyer ngayon.
Tignan mo.
Pero una-una lang po yan, eh, di ba? Eh, kayo po ang nauna, eh di, sa inyo na lang po.
Ah, oo.
Ay, oo.
Una-unahan pa yan?
Oo, una-una yan.
Parang walang bibili nito eh.
Hindi.
Tignan mo naman.
Uy, boss.
Marami na po nag-aalok sa amin yan, marami na po nag-chat sa akin. Kaso ang sabi ko po, personal niyo pupuntahan.
Oh, yun. Yun nga, nakita ko nga sa ano eh.
Ayan, di ba? Nakita niyo?
Kaya nakita ko nga, may puso ko nga eh.
Okay na po ako kumilatis kung magugustuhan niyo po o hindi.
Okay na sa akin to. Maganda, ayos.
Teka, saan ba ilalagay ito?
Oh. Eh, dito sa bodega ko.
Pabodega lang pala, bibili mo pa.
Eh, syempre, hintayin ko uling maluma para may bumili ng bago uli.
Ah, boss, boss, saglit lang. Hindi po tayo para magtalo rito kasi po ito po, binabayar ko po. Yan, binibenta ko po yan.
Oo.
Oh. Para hindi po tayo magtalo kasi kung bibili niyo po, bilhin niyo na lang po.
Eh, kukunin ko talaga yan.
O, yun.
Teka, hindi ako pumapayag. Tignan mo naman.
Eh, wala joke. Ako naman ang bibili.
Eh, sa baba yung bibili, oh.
Eh, ako na bahala magkumpleto niyan.
Boss, ang kaganda po pati niyan, ah, tuwing alas dose ng gabi, talagang gumagalaw po yan. Parang totoong ano po yan kay Mach Machete, pero ito po si Machuete.
Talaga. Oh, tignan mo. Mahiwaga pala ito eh. Yun ang gusto ko eh.
Nakakatakot nga eh. Ano gusto mo dun?
Parang totoo po yan, tinan nyo, lahat yan, pati ang buhok, ayan, pati ang katawan niya, ayan, macho-macho.
Hindi nga, pre, maganda. Oh. Tignan mo naman, oh.
Yan, kita niyo naman, di ba?
Oh, lupit.
Itsura pala, talaga marami nang gustong bumili.
Saka ito malupit dyan, yung may mga, ano pa siya, tato, oh.
Ayan, oh, talagang totoong totoo siya pagka titignan nyo.
Oo. Parang,
Bilhin mo na.
Oo, oh, di ba? Nagsasalita ko, di ba? Sasalita ko yan, di ba?
Yung gumagalaw.
Ayan ang kagandahan dyan. Pwede nyo rin utusan yan. Halimbawa, ayan, katulad nito, ayan. Naglilinis din po yung mga salasalamin yan.
oh.
Ayan, oh, ayan, oh, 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 di ba?
Oh. Sabi sa'yo, meron sa bodega ko to eh.
Oh, di ba? O, bilhin nyo na, baka mauna pa kayo ba?
Bibili ko talaga to.
Bilhin nyo na.
Oo, oh, oo, kunin na.
Okay, kunin nyo na. O, kunin nyo na.
O, sige.
O, kunin nyo na, kunin nyo na.
O, tara. O, tara, tara.
Yan, okay. Hindi malaglasin nyo sa inyo, ha?